Mga katrops, welcome back ulit sa ating channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang lumalakas na nga po ang Miami Heat ngayong papalapit na ang playoffs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron na nga pong bagong tutulong sa Los Angeles Lakers. Kung fan nga po kayo mga katrops ng Miami Heat, ay siguradong alam na nga po ninyo na isa pa rin nga po ang Miami sa mga pinaka-inconsistent na team ngayong season dahil sa pagkawala ng kanilang mga mahalagang manlalaro sa kanilang lineup dahil sa pagtatamo nga po nila ng iba't ibang mga klaseng injury sa kanilang mga pangangatawan. Bukod rin nga po dyan ay sobrang nag-struggle rin naman nga po ang kanilang mga manlalaro sa kanilang shooting na siyang mismong rason bakit natatalo pa sila sa kanilang mahalagang laro ngayong regular season. Ngunit sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin naman nga na po natin dapat maliitin ang Miami Heat since mismo mga NBA executive na nga po nagsabi na nag-iiba nga na po ang laro ng Miami sa tuwing papatapos ng regular season at sa pagpasok ng playoffs. Kaya hindi na nga na po sila nagtataka kung bakit marami mga koponan sa East ang ayaw nga pong makatapat agad ang Miami Heat sa simula ng playoffs, lalong-lalo sa first round. Napakalaki rin naman nga na po ng potensyal ng Miami Heat, gayong kayang-kaya nga po na itong talunin o i-upset ang kahit anumang koponan sa Eastern Conference. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong bagong tutulong sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops na matalo ang Lakers noong nakarang araw laban sa Denver Nuggets, ay mismong si D'Angelo Russell na nga po nagsabi na hindi nga po niya nagustuhan ang ginawa sa kanya ni Coach Darvin Ham sa huling mga minuto ng kanilang laban. Prangka nga po nitong sinabi na bagamat man nga po gusto niyang matulungan pagdating sa pagtatala ng puntos ang kanilang team, especially sina Anthony Davis at LeBron James, ay hindi rin naman nga po niya yan magagawa kung ibabangko lamang siya ng kanilang team sa clutch time. Kaya nag-request na nga po ito sa mismong team ng Lakers na bigyan siya ng pagkakataon na patunayan ang kanyang sarili sa mga clutch moment ng kanilang laro. Sa katunayan, balak nga po niyang bumawi sa kanilang susunod na laban sa OKC Thunder since isa nga po ito sa mga pinakamahalaga nilang laro ngayong season, gayong kapag naipanalo nga po nila iyan ay sigurado nga po na makakabalik sila sa ika-9 seed sa standings ng Western Conference. Kaya kailangan na kailangan nga po nila siyang bigyan dito ng sapat na playing time upang maipakita nga po niya ang kanyang tunay na laro at matulungan na rin naman nga po niya si LeBron James at Anthony Davis pagdating sa pagbuhat sa Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.